Aries, ngayong araw ay huwag kang mawawala ng aura ng kasiyahan, sa isipan at sa nadarama, kung hindi mo pa makamit-kamit ang mga gustong plano, para sa maayos na magawa para sa buhay, dahil mas hihina ang grasya ng positive energy sa iyo kung malulungkot ka, at ngayong araw ay mas malakas ang aura mo na madali kang pakiusapan kaya umiwas ka sa ibang tao. Nang makaiwas ka sa pagtango dahil sa mabait mong ugali, ay magagastusan ka ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, dapat ka naman may ugaling mahaba ang pasensya, dahil yun ang magbibigay sa iyo para makatulong sa kanila. At doon ka naman magkakaroon ng swerte sa trabaho. At sa pera ay pagsisinop, dahil may grasya ng swerte ang hawak na pera ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number sixteen, number thirty-four at number twenty-two.
Taurus, mas mainam pa sa iyo ang magalit ngayong araw, nang naaayon sa sitwasyon, dahil kung magpapasensya ka na naman sa kanila ay laging gagawin ang nais nilang nakakainis, kahit sa pamilya, o ibang tao ay dapat mo na mabigyan ng tuldok, para walang gagawa ng nagbibigay sa iyo ng paghina ng aura ng swerte. Sa tahanan ay bawal sa iyo magpatanggap ng bisita, para walang magdala ng bad energy, sa bahay na magdadala ng problema sa relasyon, at sa iyong pera kung may naiipon ay huwag muna ilagay sa investment, dahil may senyales na may biglaang dadating na kailangan mo talaga ang pera. Sa trabaho, dapat kang maging mas mapanuri sa dapat pakisamahan ngayong araw, dahil may senyales na araw ng pagtataksil sa iyong trabaho. Sa mga kasama, kaya kung magiging maingat ka ay malilihis ka sa problema sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color white, number twenty-five, number eleven at number fourteen. Gemini, ngayong araw ay mag-isip na dapat ka bang sumunod ng sumunod sa nakakausap, pero walang naibibigay sa iyong pagluwag sa kabuhayan. Kung dapat mo nang iwanan ay pag-isipan, na dahil ang pahiwatig ay wala kang swerte pa sa kanya sa ngayong, at nasasamantala ang iyong aura ng swerte, na naibibigay mo sa kanya dahil napapasunod kanya ang pahiwatig. May aura ka ng katalinuhan ngayong araw kaya pwede kang sumubok ng ibang diskarte, at doon mo makikita, na kaya mong maging nag-iisa, para kumita ng naaayon sa iyong kagustuhan. Sa pag-ibig, kung nais mo ng pakasalan ang minamahal ay maganda ang senyales, pwede kayo makagawa ng maayos na pamilya basta maiiwasan ninyo magselos kagad, dahil yun ang magbibigay sa inyo ng pagbagal, ng pag-asenso sa buhay pamilya. Kung magiging mag-asawa, ang pagseselos ng pabigla-bigla ang pinapahiwatig. Sa trabaho, mas mainam pa sa iyo ang huwag muna tumulong sa mga kasama sa trabaho, dahil doon ka pa pwedeng makakuha ng negatibong paggawa, kahit nagbibigay ka lang ng tulong, kaya mas mainam sa iyo na mag-focus sa sariling ginagawa, at maging mas matahimik. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-four, number eight at number sixteen. Cancer, ngayong araw para sa mga kausap, araw ngayong
Ng salawahan, at pagtalikod sa mga naipangako ng kausap, kaya dapat kang maging maingat sa gagawin at paglalabas ng mga diskarte mong mahusay dahil iiwan ka ng kausap pag nakuha ang gusto sa iyo ang pinapahiwatig. May aura ka pa ng kahinaan ng swerte sa pagpirma kaya dapat kang umiwas sa pirmahan. May aura ka namang swerte sa mga kaibigan, na tiwala ka talaga pag nagbigay sa iyo, nang pwedeng kayong gumawa ng pagkakaperahan ay sumama ka.
Sa iyong pera ay bawal ang magpalabas sa ibang tao, nang makaiwas sa kagalit na tao tungkol sa pera sa hinaharap.
Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na may banta ng isang tampuhan sa relasyon, kaya maging mapanuri at may mahabang pasensya, nang madaling mawala ang senyales na suliranin sa pag-iibigan. Sa tahanan ngayong araw ay may magandang enerhiya ang miyembro ng pamilya sa usapang pera, kaya iyong sabihan na tumuloy, basta humingi sila ng advice sa iyo pagtungkol sa pakikipag-usap, para may swerte sila na galing sa iyong kahusayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number sixteen, number twenty-three at number twenty-five. Leo, sa pag-ibig, ay pwede nagigipit ka ba para makagawa ng desisyon kung itutuloy mo pa ang inyong pagmamahalan? Maglaan ka pa ng panahon, ang pinapahiwatig dahil mas malalaman mo ang tunay na mararamdaman mo para sa kanya dahil may senyales na swerte ang inyong relasyon, kung magtatagal kayong dalawa. Sa transaction ngayong araw, kung babae ang makakausap, ay dapat kang tumuloy dahil okay ang vibes ninyo ngayong araw ng swerte. Pero kung lalaki ay ipagpaliban mo muna, dahil mahihirapan kayo na magkasundo, parehas ninyong ipipilit ang inyong nalalaman. Sa trabaho, mas naaayon sa iyo ang maging matahimik, dahil ang mga kasama sa trabaho, na magbibigay sa iyo ng suliranin sa pera, ay hindi makakalapit, ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-three, number sixteen at number thirty.
Virgo, ngayong araw ay pwedeng makakita ka ng kalungkutan, na para sa iyo na dapat ay maging mahaba ang pasensya, nang hindi ka mapintasan ng mga kausap, at pwede mong mabalikan mo sila sa ibang transaction, dahil ang kalungkutan mo ay sa mga kausap na palakasan at impluensya, kaya ang kasama mong ganoong tao ay huwag mo nang muling sasamahan, dahil nagiging kawawa ka sa sitwasyon ng pinapahiwatig.
Sa tahanan ng magulang ay mas mainam na huwag mo muna ipakita na magalit ka sa iyong nakikitang kapintasan, magdahan-dahan ka na may tama para hindi masira ang masayang relasyon.
Sa iyong pera ay maging maingat sa paglalabas ng pera, kahit pa sa kamag-anak ay huwag muna magpapalabas ng pera sa kanila, nang makaiwas sa kagalitan at unahin siyempre ang pamilya, nang tuloy-tuloy ang pagkakaperahan. Sa trabaho ay maaga kang pumasok ang magbibigay sa iyo ng ikakabilis ng pag-asenso, at laging magiging masaya ang araw sa trabaho, at huwag kang makisama muna sa mag-aaya sa iyo ngayong araw, sa mga kasama sa trabaho, para makaiwas sa kagalitan sa tahanan ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pihiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color yellow, number fourteen, number twenty-six at number thirty.